Yeah. Dalawang tilapia. Eh, ang liliit naman pala yan eh. Patingin nga, Marjon. Tanggalin mo, hindi makita eh. Oh. Sus, ginoo ko. Tara na. Tara, ye. Iwan nyo lang yan dyan. Baka may malaking makasibad dyan.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Ayan, magandang umaga mga katomgots. Andito na naman tayo ngayon sa ating area mga katomgots, pero makulimlim ang panahon natin ngayon. Medyo nagbabadyang uulan ngayong araw. Kaya naman, tuloy pa rin ang ating pagbablog. At mayroon kaming lulutuin ngayon, crispy fried chicken mga katomgots. Ito, lalaking nanghita ng ating manok mga katomgots.
Paborito ko yan, Naya.
Ay, talaga ba? Salamat tayo kay Papa Ryan.
Salamat, Papa Ryan.
Salamat. Pa- Papa Ryan.
Ulit, Papa Ryan.
Papa,
Salamat po.
Papa Ryan.
Papa Ryan.
Oh, galing ah.
<laughs> Hindi mahirapan sa pagbigkas sa pangalan ni Ryan. Yan mga katomgots. Atin muna itong hugasan. Himulmulan muna natin kasi sa tingin ko mayroong mga maliliit pa nga balahibo. Ang gagawin namin dito sa hitang ito, amin ito puputol maya kapag nalinis na. Sa kapag naputol, mamarinate natin to mga katomgots ng kalahating oras. Halika na, Marjun! Ito na yung tatrabahuin mo ngayon, Marjun. Hmm, hiwain mo na dito ka. Dali. Yan, sige po. Hmm, hatiin mo lang muna sa ano-ano.
Kalamanda rin yan, nanay.
Hmm, mas maganda yan, kalamandarin. Mas maasim. Mas masarap. Sige mga katomgots, babalik lang kami mamaya. Hatiin namin muna itong aming lulutuin crispy fried chicken. Yan. Yan mga katomgots! Tapos na natin hatiin itong hita ng mga manok. Kumplito na rin itong ating panlahok dito sa ating imamarinate na gagawing crispy fried chicken.
Yan mga katomgots. Timplahan na natin siya ng katas ng kalamandarin. Sasalain ko na ito ng aking daliri. <laughs> Malinis mga katomgots itong aking daliri. Yan.
May itim lang. <laughs>
Hindi, ganun talaga yan. Ngayon, taktakan natin mga katomgots ng pamintang durog. Ayan. Titimplahan natin siya ng patis. Ayan. Tapos,
Wow, may gatas naman yan na ya.
oo, para mas masarap kapag may gatas. Ayan.
Wow.
Wow. Ayan. Ngayon mga katomgots, anuhin natin to ng ganito. Wow, ang bango ah. Hmm?
Wow, ye!
Wow.
Kakapag fried chicken ka na sa bukid.
<laughs> Oo nga naman, kasi lagi lang kaming ginataang papaya.
Salamat kay.
Papa Rayan.
Galing mo talaga.
Ayan mga katomgots. Ibababad natin siya ng kalahating oras. Babalik kami mamaya. Yan ang linaw ng tubig, oh.
Dami.
Ano ba yung pinanonood yun eh?
Ano ito? Video ito ni Papa Rayan. Yan ang daming isda, oh. Ang lalaki yata. Yan.
Tingin nga. Ay, oo, napanood ko na yan eh.
Oo nga. Wow! Di na mabuhat-buhat. Yan ang sinasabi na malakaya ng isda. Papa Rayan. Bigkasin mo nga, Kyle. Papa.
Papa Ryan.
Ang dami yan.
Ayan, oh, ang dami. May hindi na punit yung kanyang pangke.
Yung nahuli nyo yung isda, ay wala yan. Anak lang yan nung isda ni Papa Rayan.
Oo, tingnan mo.
Pag-fishing na naman tayo mga taps gamit yung dala.
Yan, tamang-tama yan eh. Pagkatapos niyan, ano na, thirty minutes na. Pwede na natin prituhin yung ano.
Oo. Pwede natin prituin yung ating lulutuin crispy fried chicken. Ito yung nagbigay. Ayan, oh.
Yan, eh, oh, di ba?
Kita mo siya.
Si Papa Rayan nagbigay sa atin.
Oo, tingnan mo naman.
Unang sahod pati niya yan, Nay, sa YouTube.
Talaga. Sana ganun din tayo, ano.
Yung nakuha niya ng mag, ano, mag-share.
Magkaroon, oo nga, ang bait-bait kaya niya, ano.
Tiyan mo yung hagis niya dyan. Napanood ko na kasi yan eh.
One, two, three!
<laughs> Ay, supot.
Yan!
Supot yung hagis.
Supot. Supot yung hagis. Hindi, wala pa yatang kain to si Papa Rayan dyan.
May huli pa rin.
Mamaya na sila kakain kapag nahul, nakahuli sila ng maraming isda. Ang galing naman dyan. Oh, tingnan mo.
Oo nga, ang dami pa rin huli oh.
Oh. Ang linaw na pati ng tubig, ano? <laughs> Para nang lasing.
<laughs> Babaw lang na na eh. Pero ang daming isda.
Ang babaw lang, pero oo nga, dito lang dito sa atin, ano nga. Ayan! Ay, nakawala yung isa!
Kahit naman makawala yung isa, ang dami niya na.
Uy, ang dami. Uy, mamitik-pitik.
Oo.
Ay, talaga naman. Ay, naku po. Ayun, naka, nakawala.
Dami ah.
Ang lalaki. Ano, oh, grabe.
Grabe, laki.
Tara, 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 tara. Tulungan natin pagbuhat si Papa Rayan. Hindi yata na kayang buhat. Ay, naku, malo, kakawala pa yung isa. Ay, hindi pala. Malakat.
Ah, sige na, mamaya uli. Panoorin nyo yan ah. Pahinga ko muna tong cellphone, malulubat tayo.
Nakakatuwa naman yan. Ah, doon tayo. Ay, tingnan mo, ilog lang pala. Kala ko dagat. Wow! Ah, talaga naman ang lalaki, oh. Aba, talagang nakakaano. Hmm. Ang sarap niyan na inihaw.
Tulungan kami, Papa Rayan.
Kahit tatlo lang, o kaya apat. Wag, grabe talaga ang laki din, oh. Ikaw, hindi ka ba hihingi? Ayaw mo. Malay mo, lumusot yan dito sa ano ng cellphone.
Yung sa ilog natin, wala nang ganyang kalalaki.
Ay, wala nga. Oh, dong. Bakit mayroong ano to? May sumapaw. Ayan, oh.
Ah, ads yan, huwag niyong skip yan.
Ah, wag. Wag na skip.
Diyan kumikita si Papa Rayan eh.
Ah, ganun ba? Ay, sana pala mayroon.
Oh, pag, pag in-skip nyo yan, wala na siyang kita. Ah, hindi ka na.
Ah, sana pala dong mayroon na tayong ganyan para tayo mayroon ng kito. Ayun po.
Oh, hayaan mo lang yan, ay.
Oh, hayaan lang yan. Tapos babalik yung kanyang video.
Mm. Oo naman.
Oh.
Parang patalastas lang yan eh.
Mm.
Kailangan niya yan kasi yan ang nagbibigay ng sahod sa kanila.
Santos Family. Ah, ganun po.
Yung ad. Pag in-skip mo yan, wala siyang kita.
Ah, ganun pala yun.
Pag subscriber ka ng isang channel, tapos gusto mong makatulong, huwag mong i-skip yung ads.
Hindi yang...
Oo.
Ah, ganun ba?
Ganyan.
Ayan o, Santos
Lalo na sa'yo, Digong, kasi cellphone mo yan. Huwag mong i-skip yung ads, ha?
Ah, wag mong skipan eh. Pag kay Papa Rayan ka nanood, ha?
Kahit kanino, basta idol mo yung channel, huwag mong i-skip ang ano.
Ah, kahit kanino man. Hmm.
Hmm.
Thank you.
Di na pahirapan maghanap ng Wi-Fi with P L D T Home Wi-Fi Prepaid.
Oh. Wow.
Oh, sige, Nay.
Ayan mga katumgots! Sa loob ng forty-five minutes, siguradong nanuot na ang lasa sa laman ng manok. Ayan, lulutuin na natin siya ngayon mga katumgots. Ready na itong ating mantika. Ayan, kaya na pa yung nakasalang. Meron na tayong paraib. <laughs> Si Kai. Ay, Kai, birahi. Ngayon mga katumgots, isasawsaw muna natin dito sa ating cornstarch. O, sige, kamay na natin to. Tapos, isasawsaw uli sa ating itlog. Ayan. Tapos mga katumgots, ibalik natin dito. Ayan, ganon. Talagang nabaon. Saka natin to pepirituhin mga katumgots. Ayan. Ayan mga katumgots. Ayan, sim proseso lang ito mga katumgots ha. Ayan, sawsaw uli natin dito sa itlog. Para lalo itong masarap mamaya kapag naluto.
Ayan. Ayan na mga katomgots. Pagkalipas ng twelve minutes, ayan na siya. Kabila, six minutes. Kabila, six minutes. Kaya ayan, luto na itong ating crispy fried chicken. Wow! Ito na yung second batch natin na pipirituhin. Ayan. Yan mga katumgot, hanguin na natin to. Ayan, crispy crispy na talaga to. Nasama na na yung ano. Ito na oh, talagang lutong-luto. Palamigin muna natin to ng mga ten minutes. Yan mga katumgots, luto na itong ating crispy fried chicken. Bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Magpasalamat tayo sa Diyos. Salamat po o Diyos sa mga grasyang pinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. At ganoon din po, bendisyonan niyo po nga patuloy magbigay ng lakas sa aming katawan. Marami pong salamat. Sana lahat tayong panalangin, sana dinggin tugunin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ah, tara mga katomgots! Kain na tayo. Salamat nga pala kay Pap Ryan na nag-sponsor ngayon sa aming linutong crispy fried chicken. Sana, tara! Pap Ryan, kain tayo. Tikman natin itong luto namin ngayon. Ah, saan ang gusto mo? Diyan, Kai. Ayan. Sa'yo.
Hello.
Ito?
Ayan.
Sa ilalim talaga. O, sige, ito. Ayan. Ibalik natin sa pagkakamada. Sa'yo, Justin. Ayan. O, sige, tikman na natin na itong ating crispy. Kung crispy talaga to. Ayan, ito ang akin. Ayan, mga katumgots, oh. Cheers tayo. Ayan. Ayan, tikman natin ito mga katumgots. Mmm. Tara po, mga katumgots, kain tayo. Ibigay natin kay katumgots itong wing. Ayan, kay katumgots.
Ano, nakita mo yung tilapia ni Papa Ryan?
Mm.
Ang dami, no? Yung hinuli nyo, wala yun.
Napakasarap.
Di ba prinito nila yun? Eh, pakita mo sa camera na eh. Malaayungin.
Mm. Ito nga pala yung kuha ng aking mga apo. Ayan, pinirito na nila itong mga katomguts. Ano lang ito eh, sisiw sa mga huli ni Pap Ryan na nakita namin. Talaga naman. Pinagtiyagaan to ng mga bata. Hindi na nito pinakawalaan.
Ay, sikip na dito na eh.
<laughs>
Ano dito? Hindi na makahano.
Mm.
Anong masasabi nyo sa marinate natin ay?
Yun naman na.
Di ba ang sarap?
Ang sarap talaga. Sarap.
Sarap.
Minsan, magja-Jollibee tayo sa McDo. Tama kaya?
Hindi Jollibee sa McDo. Sa McDo? Hindi Jollibee. <laughs>
Makdo.
Magmamakdo tayo.
Mas masarap dun eh. Sa Jollibee sa McDo na.
Mag-mak. Mag-max ka na lang.
Pag-uwi ng mama mo. No. Sarap, Justin, no? Okay pala talaga to, no?
Sumama na daw para sa mama, magpapadala bibili ng baboy.
Ano talaga?
Si Mamela.
Oh, si Ma'am Mila nga pala.
Papadala rin yun. Pambili ng ulam. Kayo magluluto.
Ang gagawin naman natin doon, baboy naman nga, minarinate natin tapos inihaw. Masarap yun. Parang lechon.
Sarap.
Hmm, talaga. Ngat-ngatin na natin to. Hmm, talagang sarap ng ano, lamang. Lasang-lasa talaga.
Juicy inside.
Lalo naman katumgots kung isang oras ang pagbabad namin. thirty minutes na, ay forty-five minutes. Ang sarap.
Tira natin si Kyle na eh. Kasi ano, Tyron.
Mm, at saka si Jero.
Ayaw kasi umilawalay nun sa tatay niya eh.
Gustong-gusto niya laging kasama sa tatay niya.
Paborito niya nga yung fried chicken, ayaw niya lang kumain sa vlog.
Ay, ayaw sumali sa vlog.
Hmm. Muna natin to.
Ay, tubig.
Mm-hmm. Hindi pa yung tatayo.
Ayun.
Mm. <laughs> Mm. Dalawahin mo.
May parang uulan, no?
Hayaan mo na, at least andito tayo sa loob ng kubo. Ibaba mo yung tuhod mo, apo, at nasisi ko.
Mamaya na to natin.
Pagod mo.
<laughs> Ganyan talaga pag probinsyano. Baba mo yung tuhod mo, Justin.
Ayan, magpasalamat kayo kay Papa Ryan.
Salamat, Papa Ryan.
Salamat, Papa Ryan.
Hmm, galing naman ito, ito. Yan talaga. Marunong magpasalamat. Kahit nga, sabi nga, kahit hindi pa natatanggap, magpasalamat na. Lalo kung nakatanggap na, magpasalamat talaga.
Yung natirang binigay ni Papa Ryan sa atin ay parang hindi ko muna siguro ano kasi check up ko sa November ano twenty-seven at twenty-four yata. Tingnan ko nga sa schedule ko.
Malapit na. Ano na ngayon eh? Nine, eight.
Wala kasi tayong maani ngayon ano eh, saging.
Talaga anak.
May kulang din eh.
Maggulay-gulay na lang din tayo sa vlog. Huwag na tayong bumili ng ano.
Ayan kasi sabi kasi ni Papa Ryan, ayan, bumili nga ng ulam tsaka bigas.
Ako.
Tika. Yan mga katumgots, hanggang dito na lang ang aming video. Dalangin namin sa Diyos na sana mapuksa na itong COVID nineteen sa buong tinatahan ng lupa para maging payapa na tayo at malaya na tayo maghanap buhay kahit saan. Maraming salamat sa inyo.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!